Matatagpuan mo rin ang tulad mong pagod na sa mga laro't panandalian. Isang tao na handa nang magseryoso at makontento. Pipiliin na niyang manindigan at hindi basta-basta mang-iwan. Handa ka niyang tanggapin, handa mo siyang saluhin. Ano man ang kwento bago maging kayo. Darating din ng mga gabing hindi ka na mag-aalala. Payapa ang puso mo dahil alam mong tapat siya. Mahimbing ang bawat tulog sapagkat binuo niya muli ang iyong tiwala. Masasabik kang muli sa bawat umaga dahil alam mong hinihintay ka niya. Darating din ang araw na pagtatagpuin kayo ng tadhana. Kayong parehong nagsawa na sa pansamantalang kilig at ligaya. Kayong naging biktima ng inakalang pag-ibig pero agad niyang nawala. Sa araw kayo magkikita, handa na kayong sumuko at manatili sa isa't isa. Kaya't magtiwala ka dahil hinahanap ka rin niya. Sa tamang panahon, magtagtatagpo kayong dalawa.